Masasabi kong isa sa pinakapaborito kong pang-ulam pagdating sa kagubatan o kabundukan ay ang ubod ng saging. Kaya naman for today's video ay mangunguha ako at magluluto ng ubod ng saging. Pabugso-bugso ang ulan pero mas gusto ko naman ito habang nangunguha ng ubod ng saging dahil bukod sa nag enjoy na ako, hindi rin gaanong malamok. Ang mga kukuhanan ko nga ng ubod ay itong mga ligaw na saging. Pakil kung tawagin dito sa amin, ito yung mga klase ng saging na ang bunga ay maraming mga buto. Dalawang klase ng pakil na saging nga dyan yung kukuhanan ko ng ubod. Yung una, ito yung klase ng pakil na pangkaraniwan nakikita sa kagubatan. Ang klase naman ng ubod nito ay maputi na nagsasapot-sapot kapag pinutol-putol. At yung isa naman ay malaki ang puno at ang bunga nito ay nakatago sa puso. At ang ubod nito ay mabilis mamula kapag nasugatan. Parang puso ko lamang nung iniwan na maga, lumuha at nasaktan ng lubusan. Pero parehas lamang sila na mabuto ang bunga. Yun nga lang yung isa bibihira lamang dahil paisa-isa lamang ito kapag tumutubo. Kumbaga hindi ito nagsusupling. Siguro broken din. Ang kinukuha lamang namin sa ubod nito ay yung pinakang gitna niya na malambot na kapag binali ay malutong at hindi na rin pwede yung mga bumunga na o may mga puso na dahil masyado na itong matigas. Maliit pa lamang ako nung natikman ko itong ubod ng saging at talaga namang tumatak ito sa aking panlasa at masasabi ko rin na ito ang naging unang paborito ko bago ang halik mo dahil mapaaraw gabi, bundok o karagatan, labi mo pa rin ang pinakamasarap kong natikman. Lo, pasmado talaga. Marami pa nga rin ang hindi nakakaalam na nakakain itong ubod ng saging. Kahit na mga kaibigan ko o ibang kapwa ko taga-probinsya ay hindi pa ito natitikman. Pero pag natikman nyo ito, paniguradong hahanap-hanapin nyo ang sarap ko. Este, neto. Ganito na nga karami ang kinuha ko at dito ko rin lamang yung kinuha sa may gilid ng bundok. May dala na nga rin ako dyan na isang Wilkins ng tubig at isang sardinas dahil dito ako magluluto sa may kubo sa taas ng bundok. Bago ko nga simulan dyan na magluto ay paparating na naman ang malakas na ulan kaya naman nag-apura na muna ako manguha ng mga talbos ng sili nang sa ganun ay may lahok na dahon-dahon ang aking luluto at may pampabango na rin. Napakasimpleng luto lamang nito at matipid pa sa sangkap dahil gagataan ko lamang ito at hahaluan ko lamang ito ng isang sardinas kaya naman sinimulan ko na nga rin dyan na magkayod ng niyog. Matapos ko magkayod ng niyog, sinimulan ko na rin na hiwain ng maninipis itong mga nakuha ko na ubod. Mabilis lamang itong hiwain dahil ito ay malalambot lamang. Mapapansin nyo nga rin dito habang hinihiwa ko ang dalawang klase ng ubod nito at kung ako ang papapiliin nyo kung anong mas gusto ko, syempre siya, wala nang iba. Wala. Depende pa rin sa inyo kung ano ang pipiliin nyo dahil kung yung isa maputi at malinis tingnan, yun nga lamang marami siyang sapot-sapot. At yung isa naman kung malalaki nga siya at buhaghag, mabilis naman siyang mamula at mamantsa sa kamay. Pwede rin naman na ubudin yung mga saba na saging. Yun nga lang, sayang naman kung uubudin lang. At pagkatapos ko nga dyan maggayat, sinimulan ko na rin ito na pigain. Nilamas ko nga lang yan dyan sa asin hanggang sa magkadurog-durog na may kasamang sama ng loob na nagmumula sa akin. Piniga ko lamang dyan sa tubig ng dalawang beses hanggang sa matanggal ko ang asin at ikay aking mapaamin kung may gusto ka rin ba sa akin nang sa ganun ay mailabas ko na ang sarap ng Aking paglalambing. Simulan ko na nga rin dyan ang pagluluto dito sa kubo. Simpleng pagluluto nga lamang ito dahil gigisa ko lamang naman dyan ang sardinas saka ko naman ilalagay ang ubod at ang gata. Ganito nga ang itsura nito habang niluluto, para siyang burong tilapia. Dalawang piga ng nyog nga ang ginawa ko dyan at una kong inilagay ay yung pangalawa. At nung kumulo ito, saka ko naman inilagay yung kakanggata. Halo-haluin lamang ito para hindi masunog at nilagyan ko na nga rin yan dyan ng asin at paminta at kunting Magic Sarap na rin pampabalanse ng lasa. At syempre kapag kapaluto na ito, ilalagay ko na rin itong mga kinuha ko na talbos ng sili na magsisilbing pampabango at pampasarap at syempre pampaganda na rin. Nakalimutan ko nga lang yan lagyan dyan ng siling green. At dahil tanghali na rin pagkahango nito, kainan na agad. At para sa mga hindi pa po nakakaalam ng pagluluto nito, subukan nyo rin po. Masarap po talaga ito, promise. At hanggang dyan lamang po for today's videos. Thanks for watching.